I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng other person. Oh, galit yung, may galit sa kanila. Oh. Angry woman, babae siguro eh, angry woman. So, nagalit yung babae. Oh, feminine energy. Teka, ayusin ko muna. Teka. Sagabal naman to. Diyan ka lang, diyan ka muna. Ayusin ko lang kasi gagawin ko tong thumbnail. Pero again, yung babae dito sa other person side, galit ngayon. Hindi ko alam kung anong gender mo o anong gender ng partner mo. Dahil general reading ito. Pero yung babae dito galit. Dito sa lalaking itim ang buhok. O itim pa siguro ang buhok. Eh bakit may vase? Pero dito muna tayo sa side mo. Anong current situation mo? Sa person mo? Ang dating sa akin, kayo pa rin. Hanggang ngayon. Pamilyado siguro kayo. Who knows? Baka nagalit yung other woman dito. Kasi literal na babae yung tao. Oh, who knows? Baka energy lang yan. Babaeng energy. So, tatama lang to sa'yo kung lalaki ka. Pero, teka. Paano ba tatama sa lalaki to?
<laughs> Ikaw na lumugar. Kung ano bang energy mo. Babae ka ba? Lalaki? So again, kung di tao, ay energy. Basta dito sa kwento nila, babae yung nagalit. Kasi parang bumisita eh. Bumisita yung lalaki sa'yo. So malamang ikaw ay babae, lalaki yung partner nyo. O again, kung di man literal na taong lalaki, di energy na lang. Kasi bumisita sa bahay nyo. Ito, yung lalaki, ito, bumisita sa iyo, sa bahay mo. O nagko-connect pa rin kayo. Kasi mukhang kayo pa eh. Parang nagpunta siya sa iyo o kung di man literal na nagpunta sa bahay nyo, ay nagko-connect pa rin kayo. Kaya nagalit tong other person. Kasi bakit nagkikita pa kayo o nagko-connect pa kayo? Ano tong present? Trap. Ba ganun? May gusto siguro i-offer itong person mo sa'yo. O ikaw yon sa kanya. Kasi offering to. Kaya nga may present, may dala-dalang ano, mga gamit, gifts. Ewan ko kung sino, pero mukhang may proposal yung isa sa inyo. Kaya nag-connect o nagkita, parang may pinag-uusapan o proposal na parang nagalit to. Ba't nagkita pa kayo, nagko-connect, ganyan-ganyan. Nalaman niya siguro nung other person na woman. Kaya nagalit siya dito sa person mo. Person mo na lalaki, na itim pa buhok. So again, kung di lalaking tao ay energy. Pero may trap tayo dito. <laughs> Ano yun? Proposal trap. O gift, presents trap. Ano yun?
Kasi malabo yung usapan nyo eh. O sabihin natin may proposal siya sa'yo, kaya lang malabo. So sabihin natin gusto niya makipagbalikan kasi may city house tayo dito. Kaya lang, dahil may presence ng other person, sabihin natin ganun yung situation nyo ngayon. Sabihin natin nagbalik siya sa iyo, o may sinasabi siyang kung ano-anong promise sa iyo, na parang malabo sa part mo. Kasi nga, kung gusto niya bumalik, di iwan niya to. Diba? Kaya siguro may trap dito. Pwede rin namang duda ka sa motibo ng person mo. Kasi yun nga, mukhang nagko-connect pa kayong dalawa. O baka nga kayo pa rin. Na hindi ka sure sa person mo, nagiging suspicious ka. O kung ano man sinabi niya sa iyo, hindi ka tiwala. Na parang wala ka nang tiwala siguro literally sa person mo. Kaya lang itong person mo may sinabi o pinropose o pinromise. Ano man dyan. Kasi mukhang kayo pa nga eh. Kaya lang nga, mukhang hindi ka naniniwala sa mga pinagsasabi niya. Na feeling mo, niloloko ka niya. Parang ini-scam kang ganun. So sabihin natin ito yung original. Ikaw yung situationship. O ikaw yung original at ito yung other person. Pero ano nga ba ito? Kasi ba't magpo-propose pa siya sa'yo kung ano? May presence ng other person. So inisip ko, situationship ba yung meron kayo? Ikaw ba yung third party? Well, feeling ko, eh kaya may family dito. Wait lang, ipoprocess ko muna <laughs> ang information sa utak ko. Paano ko to ano? Paano ko to ilalarawan sa inyo? Hindi ko kasi nga masabi kung sino yung original dito sa case na to. Kasi may case din naman na yung third party may anak din, di ba? May anak sa third party, may anak sa original.
Ikaw nga yung original siguro. Eh, kaya lang, bumabalik siya siguro sa iyo. Pero doubt ka kung iniwan niya na ba talaga tong other person. Siguro gano'n na lang yung simpleng explanation. Tinatry niya bumalik sa'yo. Kaya lang duda ka kung totoo ba na wala na sila. Tapos nalaman nito, other person na nag-reconnect kayong uli. Na dalawa na nagalit siya dito sa person mo. So either nag-reconnect kayo through text, call, o nagkita kayo personally. Basta ganon. Ikaw yung nauna. Ganun lang dating. Whether ikaw yung original o hindi, pero ikaw yung nauna kasi may case din naman na break na kayo. Ilang taon ng break bago naging sila. So, ang dating, ikaw yung original o ikaw yung nauna sa kanya. Kaya siya dito galit. Kaya lang 10 minutes na to. Hindi ko na masasabi yung feelings niya dito. Kasi tatagal ako. So, sa'yo na lang. Ganito na lang. Totoo ba? Eh, kaya lang, alam naman nating hindi totoo na wala na sila. Kasi dito pa lang, alam na nating sila pa rin. So, mukhang joke time lang talaga na nakikipagbalikan siya dito na totoo ang motibo niya. Kasi meron pa nga ang presence ng other person. Gusto niya bumalik sa'yo pero may other person. Paano yun? So, yung hinala mo dito, totoo. Ang gusto kasi nitong other nung person mo eh, pagsabayin kayo ng other person. Tingnan natin. Anong mangyayari sa future.
Pastime, ano ba yan? Oh, impediment. Ito maganda eh, kaya lang impediment. Sana dito na lang to. To. Dito. Kaya lang nasa dulo. Obstacle kasi ito, problem hadlang. May hadlang. Ganun dating eh. Eh, hadlang nga eh. May presence pa rin ng other person. So, ito, surprise. So, ang dating, masa-surprise ka? O, surprisein ka ng person mo. Kasi sabi doon, surprise ah. May gagawin siguro siya na ikasasaya mo dahil may pleasant pastime tayo dito, parang entertainment. Isa-surprise ka, may gagawin siyang ikasasaya mo. Kaya lang, may impediment nga tayo dito. So, ang dating, ito yung hadlang, yung other person. So, sabihin natin sa future, papakita niya sa'yo na nagbago na siya. Pero pakitang tao lang, yung plastic lang. Kasi kung totoo yun, di sana iwan na lang niya tong other person. Eh, may impediment nga tayo. Eh, di malamang, di pa rin niya iiwan yan hanggang sa period ng 6 months. 6 months mo lang ngayon, sila pa rin. Pero siguro, ang gusto talaga mangyari ng person, may pagsabayin kayo. Ang gulo kasi ng person mo. Parang hindi mapagkakatiwalaan. So, sabihin natin may gagawin siyang something na ikasasaya mo, makipagbalikan siya sa'yo, ipapakita niya sa'yo na totoo ang motibo niya. Pero again, huwag kang magpalinlang kasi joke time yon dahil ito kasing card na to ay pwede ring enemy. Yung lalaki, enemy. So, pag ganon, hindi mo talaga mapagkakatiwalaan. Enemy pala, lalaki. Tandaan, lalaki yung enemy. Eh, yung person mo, lalaki. So, tumatama siya. So, sa madaling salita, Hindi katiwa-tiwala yung person mo. So, kung bumalik man siya sa'yo, baka bumalik na. I-give up mo na dahil hindi nga mapagkakatiwalaan at nakita ko pa to. So, ano to eh, card ng thief. Ayan na nga nakalagay thief. So, card siya ng stealing. Kaya nga thief. Saka, user, pag ganyan, di ba? Thief, user. Nandyan lang siya pag may makukuha sa'yo. Pag wala, edi maglalaho na rin siyang parang bula. So, sa madaling salita, iiwan ka rin niya pag wala na siyang mapapala sa iyo. Ganyan. So, sabihin natin, babalik lang siya sa iyo pag magkaaway sila. Para kang rebound. Tapos pag magkabati na sila, di balik na siya ulit dun sa other person. O sabihin natin may pera ka, peperahan ka niya. Pag wala na yung pera mo, di gone. He's gone. O maglalaho na lang parang bula. So, malaki yung ano, senyales na loko-loko yung person mo. O ano, dishonest na tao. O sabihin natin mapanlinlang. Manggagamit. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.